Hoy! Shh! Arami! Dali na mo ngari. Dali na mo ngari kini wakwak.
Hoy, dali mo! Nawakwak!
Leway hinog, Loy. Yeah.
Dali.
Paghinay mo.
Huh?
Hinay. Asa ba'y bunga ba? Chigag matoy nakaawya.
Wa pa ta dito to.
Aramiya na. Dali mo ri. Dong, ha nagi-chat si Lara nya. Ha gipa-forward ni Clarice. Kay wa ko kay sa Facebook ni Clarice. Okay?
Dali na.
Or an hour. Arami! Dali na mga kay wakwak diha. Wala kalami sa tubig oh. Super tin-aw. Hilaw pa man along.
Bahay.
Aw nagikuan ni gichat ni Lara. Hilaw pa man.
Lama na.
For a moment or an hour, love always. Ha? Hala, hala, pagbantay mo ka nay hubog. Nay hubog. Ha, diri.
Ina nga pala ka sa bahay.
Ha? O, tara na.
Ayaw, pagsilong ta to.
Manilong ta kay mauwan na ni.
Oh, kay manilong na ta.
Oo.
Sa mabahay.
Ha?
Manilong nina.
Classmate ani mo?
Ina, sa mabahay ta mali. Sa mabahay ta may kuan.
Nakaiuwan na uy.
Sa mabahay lagi ta magkuan.
Why why?
Ilong.
Dili magbinugoy. Dili na ri. Di mangaway dong.